Ito na pwede natin Eto, nakabili kami ng one box na talong. Kaya, ang lulutuin ko ngayon for dinner is tortang talong. Ito, one box. Panahon ng talong ngayon, kaya ang dami namin binili. <laughs> One box. Nasa four kilos to. Isang box na to. Kaya magsasawa kami sa recipe ng talong ngayon. Hugasan lang natin itong mabuti, itong ating talong, bago natin ito iihawin. Ang gandang klase, oh. Panahon kasi ng talong dito sa Japan ngayon, kaya masarap magtorta. Guys, dito sa Japan, ang style nila dito kapag nag-iihaw sila ng talong, pinupukpok nila yung talong katulad nito. Ginaganito nila. Ayan. Medyo malambot na siya. Tsaka nila hihiwain dito sa bandang ulo. Konti lang, hindi, papaikutan lang natin ng ganito para madali nilang mabalatan. Dito. Para kapag naihaw na, dito nila babalatan, ganyan. Kaya, ito yung ginagawang style nila dito sa Japan. Unlike sa Pilipinas naman, ang ginagawa natin is tinutusok natin, di ba? Ganito, gamit ng tinidor. Ganyan, ginaganito natin, di ba? Ito naman yung style natin sa Pilipinas. Tinutusok natin ng tinidor. Ayan, bago natin ihawin. Ayan, ready na natin itong ihawin. Ayan, lagay na natin itong talong. Habang inaantay natin na maihaw yung ating talong, magagahit naman ako dito ng kamatis. Masarap ang tortang talong kapag may kamatis. Tapos maglalagay din tayo dito ng sibuyas. And maglalagay na rin tayo ng sibuyas. Maghihiwa na rin tayo dito ng spring onions para mas maganda yung ating tortang talong kapag na-prito na natin.
Ayan, tsaka ko to hahaluin. Mamaya na tayo maglagay ng asin para hindi masobrahan sa alat. Check na natin yung ating talong. Ayan, pwede na natin itong baliktarin para sa kabila naman ang maihaw. Habang inaantay natin maihaw yung ating talong, prepare na natin yung gagamitin nating itlog. Dalawang itlog yung gagamitin natin. Lagyan lang natin ng asin. And check ko na yung talong. Ayan, pwede na to. Ayan, tignan nyo tong yung binugbog natin kanina. Eto na to, oh, tignan nyo. Ang dali lang niyang balatan. Ito yung pinukpok natin kanina. Ayan, oh. Ang daling balatan, di ba? Ito yung pinukpok natin kanina. Ayan, tignan nyo, oh. Ang dali niyang balatan, di ba? Ayan, ilagay na natin yung ating talong sa ating frying pan. Ipiprito na natin to. Ayan, tsaka ako maglalagay dito ng mantika. Kapag mainit na yung ating frying pan, ilagay na. Maglalagay tayo dito ng yung ginawa natin kamatis, sibuyas, at spring onions. Ayan. Ayan, lagay na rin natin sa ibabaw itong sibuyas at kamatis. Natirang itlog sa ibabaw.
Luto na po yung ating tortang talong. Ang sarap, with sausawan po ito na suka, suka at toyo na merong sibuyas. Yan. Kain na po tayo. Sana nagustuhan nyo itong ating recipe for today. Thank you for watching. See you in my next video. Bye!